Ayan oh. Ayan guys, oh, mag-sangyup tayo, sangyup. Ayan, makikita ng anak ko.
Huwag na to.
Sangyup ay Jollibee pa. Birthday ng aking panganay na anak ko. Ayan guys. Meron tayong ano tawag nito? Kimchi. Ayan. I have kimchi. Oh, kimchi. So meron tayong soju. Agay, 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 agay. Soju tayo guys.
Dapat ba pinatay mo?
Oh, tapos meron tayong noodles na ano tawag nila to, may mushroom.
Ay,
Oh. Lami kayo.
Para may vent, may vent.
Yung isa takot sa camera, nagtatago. Oh.
Excited ako eh.
Mukha ni Dante.
Diba? Oh, ha? Ha?
Ah!
<laughs> Wala. Takot sa camera itong bunso ko eh.
Wala tayo yayaman yan siya.
Wala, hindi tayo <laughs> yayaman yun sa pinagagawa mo.
Huwag niyo i-post yan!
Anong tawag nila nito? Anong tawag nila nito, anak?
Seaweed.
Seaweed. Oh, may seaweed tayo.
Weird.
<laughs> Mga pagkain ito ng mga Korean. Ang sarap ng soju ah.
Gusto ko sunog. Ah!
Ayan, malapit na maluto guys.
Oh, balikan niyo na lang.
Balikan niyo na lang kami.
Balikan niyo na lang daw. <laughs>
Balikan pa daw sa kami
Sa video. Wala pa akong ligo.
Ang dilim naman.
Video.
Di ba?
Yun na, unti-unti na siya.
Ayan. Malapit na maluto guys.
Nabaklas.
Malapit na. Oh. Oh.
Hanap ko yung magandang shot.
Pa-blurred ka namin.
Sunod natin itong anak ko kasi takot sa dilim.
Pang mysterious kasi.
Ang serious daw yan sa Fatima eh.
Oo. Ewan ko dyan. Pati pa naman nag-aral, ba't ganyan yan? Oh, takot na takot sa yatay.
Oh, Fatima.
Ay, nako, my God.
I love you.
Masarap yung kimchi guys. Sarap, sarap. Kimchi. Kimchi.